Netflix, kayo ang bida din?
Pwede, oo.
Exploratory meeting pa lang yan.
Pero may casting na po. May ibang.
Hindi pa nga daw. <laughs> Kaya ayaw pa magdetalye.
Saka yung director ko, sino yung director?
Kayo na rin ang bida, syempre kayo naman ang
Oo nga.
Pero sa director po, Hindi rin.
mas masusunod yung decision.
Siyempre, first production yun, di ba?
Ito pala kami sa mga projects.
Ngayon kasi ang dami naman talaga magagaling na artista.
Mas nandun sila sa material, iba hindi nila nagawa.
Kaya yung mga actors na hindi na-ibigay sa'yo ng GMA, gusto mo makatrabaho,
Sino? <laughs>
Sino-sino yung mga yan?
Yung mga icons.
Piolo.
Si Piolo, hindi mo pa nakatrabaho. Pwede kayo mag-collab dito sa Beautederm, di ba?
Actually, dapat isa rin siya sa pupunta. Kaso yung schedule niya.
Ah, dapat pupunta si Piolo.
Naka-work mo si Carlo.
Ah, talaga?
Sa mga awards night or event.
So gusto mo si Piolo makatrabaho?
Si Carlo ba naka-work?
Hindi pa rin.
Marami pa.
Ah.
Papa P, Papa P fan ka rin? Papa P fan ka rin?
Papa P.
Lahat naman tayo dumaan doon. Yung mga Judy Ann Piolo, yung mga
Oo.
<laughs> Till there was you. Okay po. Thank you.